Ngayong araw guys ay napadpad kami dito sa bilihan ng napakaraming isda, kaya naman pinuntahan na kaagad namin. Pero bago ang lahat, ito muna yung mga pangyayari. Nagbaktas nga pala si Ivy dahil pupunta kami ng Tandag City at bibili kami ng isda. At dito ko napansin medyo hubag-hubag na pala si Ivy. Siguradong tinaw-tinaw na talagang ihi niya dito. Pero bago ang lahat ng yan, talagang hindi muna natin yan bubungkagin dahil baka masundan na naman ng isang bibi. Naku, patay tayo dyan, pauwi na naman tayo. At ayan na nga, mag-aalaga na lang muna kami ng mga isda dito at pupuntahan namin yung nag-aalaga ng isda na napakaganda daw at napakalaki ng mga isda nila. Pero bago ang lahat guys, talagang pumunta muna kami dito sa Boulevard para magsima-sima dahil nagugusla na talaga kami at matagal-tagal na kami hindi nakapagsima-sima ng mga street foods dito sa Boulevard. At as you can see naman guys, hindi na talaga namin pinasaylo yung street food sa Boulevard. At pagkatapos namin magsima-sima ay dumiretso na kaagad kami sa puntahan ng bilihan ng mga isda at napakasuok pala ng lugar niya at napakatago pa at hindi mo malalaman kung may mga ganitong isda pala dito. At kung nakikita nyo guys, kakaibang isda talaga yung nakita namin. Siguro ang sarap nito kilawin. Naku, mabubungkag talaga siguro ang mga baho nito. Pero nagkakamali kayo guys dahil napakamahal yung mga isda na to at hindi to katulad ng ibis na kailangan lang bingwitin. Pero ito, naku, talagang 10,000 ang kantidad sa isang piraso nito. Naku, talagang mapapaluha ka sa sobrang mahal naman talaga nito. Pero malilingaw ka naman talaga dahil napakabait ng mga isda. Hindi mo na kailangan bingwitin kapag kuhain mo. Kailangan mo lang pakainin at ilad-iladin mo yung mga isda. Talagang umaamo na sa'yo. Lang talaga ako guys doon sa amin, yung isda kailangan mo pang pukutin. Pero dito, naku, papalapitin mo lang sa kamay mo. Kailangan mo nang makuha. Pero iwan ko ba kung napapaksiw ba tong mga isda na to, nakikilaw ba? Ang alam ko lang ay napakamahal tong isda na to. Pero alam nyo ba guys, malilingaw ka daw sabi ng tag-iya dito kapag nag-alaga ka at magsiswertihin ka daw kapag nag-alaga ka ng makoy. Pero yan naman talaga yung totoo dyan guys, talagang pampaswerte itong mga isda na to. Pero alam nyo ba guys, doon sa amin yung mga managatay, naniniwala na sila kapag swerte kapag nagpahuli yung mga isda. Pero dito ay naku, talagang hindi ko alam kung anong mga klaseng isda na to. Pero ang amin lang ay mag-aalaga kami ni Ivy kahit ganito kamahal at alalagaan talaga namin to. Dahil mahilig rin naman tayo mangilaw ng mga isda at magpaksiw puslan man ay dito na lang tayo mag-alaga sa bahay dahil kapag napungot tayo ay naku, papaksiwin na lang natin to at kikilawin kapag wala na tayong ibang no choice. Pero alam naman talaga namin na Ivy guys na sakit to sa bulsa kapag kinilaw mo, biruin mo 10,000 yung isa niyan tapos kikilawin mo lang para ka nang nagkilaw ng isang buong baboy niyan. Pero ang punta talaga namin dito kay sir ay bumili kami ng mga isda na to at mag-aalaga kami. Pero sabi namin kay sir, papaplastarin muna namin yung aming lagayan at gaganituhin namin para at least naman hindi malisudan yung mga isda sa paglangoy-langoy. Dahil natatakot talaga ako guys kapag binutang ko lang sa Tupperware yung isda ko, may iring pa naman doon sa amin, baka kainin lang ng iring yung 10,000 ko. Pero hindi lang naman 10,000 yung isa dyan guys, yung iba ay mura-mura lang talaga, may mga mahal lang nga lang dyan, yung mga exported na at hindi na talaga nabibenta ni sir ng mura. Biruin mo, bibiyahe pa siya ng China para lang makapunta dito tapos ibibenta mo lang ng mura. Ano ka, siniswerte, mamingwit ka na ng ibis doon sa amin, makakakuha ka pa ng mura. Pero plano talaga namin na ibigay guys, plastarin muna yung mga lagayan nila bago kami bumili ng ganito dahil napakamahal pa naman to at hindi mo lang natin basta-basta ang aalagaan lang dahil talagang napaka-sentimental yung value nito para kay sir. Kaya naman ikaw kung umabot ka sa video na to at mahilig ka sa mga isda, puntahan mo na si sir dito ay naku, hindi ka magmamahay dahil Karaming isda na mamalalaki sa kanya. At hanggang dito na lang muna kami. At kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan, mga idol, hanggat gusto nyo.
So ayun guys, meron pa rin tayong bagong laro na ipapakilala sa inyo. Ito ang 639GL. At dito ay napakaraming laro pa rin ang pwedeng pagpipilian. At ito guys, ito yung pinakapaborito ko pa rin laro. Ito ang Super Ace. At paalala lang guys, kapag nakaregister at nakashare ka dito sa mga video natin, mamimigay pa rin tayo ng random na may bibigyan ng atong pahalipay. Kaya ano pang hinihintay mo, maglaro na dito. Ito guys, ito yung pinakapaborito ko guys. Ito ang Super Ace. Ay, magbet tayo dito ng 200 pesos at i-auto play natin. 2,300, 240 guys. 300 pesos guys. 150 pesos. Naghilak na tong baby guys. 100 pesos. May pangbili na tayong Pampers ito. Mega win tayo guys, oh, mega win. Ano, yung 200 pesos natin naging 4,000. At ganyan lang kadaling manalo dito guys sa 639GL. Kaya ano pang hinihintay mo, maglaro na. Nasa comment section yung link.